Ang mga idol, ito po ang aming ulam ngayong umaga. Langka po. Oh. Ginatan langka. Tapos po ay balaw. Kung kayo po ay nakain ng balaw, ito po. Yan po ang ulam namin ngayong umaga. Saka po ito pong niluto ko na kurakol po ito. Ang tawag po dito sa amin, ginataang kurakol mga idol. Ito po ay nahuhuli po ay kan paggabi. Pag maulan, siya po ay nalabas. Nagapang lang po yan. Tatanlawan lang po yan sa gabi. Yan po mga idol, masarap po yan, kurakol. Gabi lang po hinuhuli yan. Tinatanlawan po namin yan pagkagabi mga idol. Ginataang kurakol na nalangis-langis na may sili po yan. Yan po, masarap po yan mga idol. Kung nakain po kayo nito, masarap po ito. Yan. Saka po itong balaw. Nagluto po ako ng balaw. Yan. Saka po itong langka. Yan po mga idol. Yan ang mga ulam namin ngayong umaga. Yan. Salamat po mga idol. Thank you po mga idol.